Dito kami sa Dinapay, dito. Ayan, ayan, kami ayan, di ayan, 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 I like it. Star bread. Oh, paputok. Paput sabi na lang putok daw yan eh. Sabi putok. Ay, ayun. Oh, kaso na na. Wala na Meron silang ubi. Pinapay. Oh, may ano sa ano. Ito mo tayo mo. Pudding. pudding.

700 pins. Uh, sarap kinu. Kimbetapa na to? Bibingka. Meron silang long long res pamoon. Ohot pa tayo. Eh, biko sila. Biko Bibingka, bi, bibingka with blati. Bibingka Ayan, ano pala ito? Puto rice. Ayan. Ano pala ito? Puto rice? One kid? Oh, yan yan. One Ah, iyan. Tapos may vinegar pa sila, oh. Ginawa. Ayan. Hmm. Tapos may hot sauce sila. Tapos, ano naman ito? Pink, ano naman ito pink? Sweet and salty. Ayan. Mani. Ayan. Ito bawang. Garlic.